Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so sa kauna-unahang pagkakataon ay naglabas na po ng update ang Department of Justice kaugnay sa mga kasong isinampa, no, laban sa Information Technology O P C at ang New Seataoo Corporation. Ayan, so para sa kaalaman po ng lahat, ang uh, New Seataoo Corporation ay unang nakilala sa Pilipinas at una itong nag-operate at narehistro sa Securities and Exchange Commission noong October four, twenty twenty-two sa pangalang Information Technology O P C. Dahil binatikos po ng uh, ilan ang uh, operasyon po ng Information Technology O P C ay binago po nila ang kanilang pangalan. Ito po ay tinawag na New Seataoo Corporation, no, na kung saan ay uh, nag-ooperate sa pamamagitan po ng pagbebenta ng mga produkto. Ang mga produkto po ay matatagpuan sa mismong platform ng New Seataoo Corporation. Bilang isang seller na involved po sa pagbebenta, ay hindi na po natin kinakailangan pa na magkaroon ng mga on-hand na mga produkto o actual na produkto. Ang kanila pong corporate lawyer na si Attorney Benjamin Magadia ang isa sa mga taong nakausap ko po nang tayo ay nag-uumpisa bilang seller ng Seataoo. Ayon po kay Attorney Benjamin Magadia, ang uh, dating registration po ng New Seataoo Corporation na Information Technology O P C ay hindi po tama. Kaya nung siya po ay matanggap o ma-hire bilang corporate lawyer ng uh, Information Technology O P C ay agad-agad nitong itinama ang uh, company registration. Ito po ay naging New Seataoo Corporation. At uh, ang sabi po ni attorney, ginawa daw po niya ang tama, no? Kaya ito po ay nasa ilalim na po ng uh, trading at e-commerce. So ang New Seataoo Corporation po ay nakilala bilang cross-border e-commerce platform. Okay, makalipas po ang uh, halos dalawang taon or mahigit po sa dalawang taon ay nirevoke ng Securities and Exchange Commission ang uh, lisensya po ng New Seataoo Corporation. Kaya po tuluyan itong nagsara noong Mayo twenty twenty-five.
twenty-four, mga kaibigan. Okay? So, eto na po ang uh, latest update, no? Dahil uh, marami po ang nagpunta sa Securities and Exchange Commission upang formal na magsampa ng kaso laban sa New Seataoo Corporation. Isa po tayo, no, sa mga uh, grupo na nagpunta po doon sa opisina po ng Securities and Exchange Commission noong October six, twenty twenty-four. Okay, so hindi ko po makalilimutan yung araw na yon na nagpunta tayo sa opisina ng Securities and Exchange Commission dahil po sa ating reklamo laban sa kumpanya ay nahack po ang aking mga account, no? Ang aking Gmail, ang aking YouTube, uh, at iba pa. So medyo kinakabahan po tayo during that time, but anyway, after two weeks, I was able to recover all my accounts. Okay, so ito po ang update ngayon mula sa Department of Justice. Okay, so by the way mga kaibigan, una pong uh, nakilala at una pong uh, nalaman ang uh, tungkol sa New Seataoo Corporation dahil sa uh, tayo po ay uh, napanood at napakinggan sa Radyo Abante. Okay, so ito po ay uh, dahil na rin sa pakikipagtulungan po, no, ng ilan sa mga seller at syempre ng Radyo Abante, tayo po ay na-interview din ng Radyo Abante noong uh, buwan po ng uh, Oktubre nang um, formal po tayong magsampa ng kaso. Okay? So sinampahan na nga po ng kasong kriminal ng Department of Justice ang New Seataoo Corporation at Seataoo Information Technology O P C dahil sa diumano'y scam nito na nagpapanggap bilang isang e-commerce firm. Okay, so sa resolusyon po noong Oktubre twenty-two, sinabi ng state prosecutors na may prima facie evidence para kasuhan ang dalawang kumpanya sa paglabag sa Section eight at twenty-eight ng Republic Act Number eight seven nine nine o Securities Regulation Code kaugnay ng Section six ng Republic Act Number one zero one seven five o Cybercrime Prevention Act. Inirerekomenda rin ng mga piskal na sampahan ang Seataoo Group ng fifty-four kaso ng paglabag sa Section six ng Securities Regulation Code na ang bawat bilang ay katumbas ng bawat investor na naghain ng reklamo laban sa kanila.
Kasama rin kinasuhan ang New Seataoo Chief Executive Officer na si Widiana Chen, Project Manager Dylan Lim, mga direktor na sina Ana Rose Jiang Gautero, Jonathan Tuazon Garcia, Danny Tuazon Sodaria, Lu Yen Yi at Xu Kai Sheng, pati ang nag-iisang stockholder ng Seataoo O P C na si Jason Corona Clidoro. Ayon sa reklamo ng Securities and Exchange Commission na inihain noong Enero, nag-aalok umano ang Seataoo Group ng securities sa anyo ng investment contracts gamit ang cross-border dropshipping e-commerce platform nito kahit walang secondary license mula sa ahensya. Ayan po ang update, no, na matatagpuan po mismo sa uh, website po, no, sa, sa internet po at sa S E C na rin, mga kaibigan. So ito naman po ang update doon sa kaso na isinampa natin laban sa New Seataoo Corporation. Okay, so kung inyong matatandaan, uh, almost a month na, no, mag-isang buwan na po ng uh, ating sinubukang kausapin ang ating law firm, no, at uh, binawi po natin ang ating naibayad na uh, acceptance fee. Okay? So binawi po natin ang acceptance fee na ibinayad po natin sa ating law firm and uh, naibigay naman po ito sa atin. Okay? So ngayon po ay uh, nakikipag-ugnayan at sinusubukan naming makipag-ugnayan sa mga abogado po na kilala namin. Dahil ang plano po namin ay uh, itutuloy po ang kasong ito, no? Itutuloy po ang kasong ito. Bago pa man po lumabas ang balitang ito, tayo po ay nakikipag-ugnayan na. Tayo po ay nagkaroon na po ng uh, pag-uusap, no, yung mga representative, mga kaibigan, ay uh, uh, yung mga representative, mga kaibigan ng ating grupo, no, ay yung grupo po ng class suit ay nagkaroon po ng pagpupulong uh, kagabi, no, kagabi po, Sabado, uh, uh, petsa kagabi, Sabado, November twenty-two, twenty twenty-five. Ang pinag-usapan po namin, syempre, yung ating uh, nagastos o liquidation at yung natitirang pera na meron tayo, kasama po yung na-refund po na ibinigay sa atin ng abogado. Ngayon po ay uh, sinusubukan naming makipag-ugnayan sa iba pang mga abogado na kung saan ay posibleng baka matulungan tayo na ipagpatuloy yung kaso.
So far, wala po kaming balak na bawiin ang kaso at uh, ito po ay itutuloy natin yung reklamo natin laban sa New Seataoo Corporation. Bakit po natin itutuloy? Sapagkat meron na pong case number na naisubmit, no? At nakita na rin po ninyo ito doon sa mga miyembro po ng class suit. Meron na po tayong formal case na naisampa at nakapag-take na rin po kami ng oath doon sa R T C o Regional Trial Court. Okay, pinakita ko na rin po yung mga ebidensya po natin doon. Andoon po lahat kompleto. Kaya po natin nasabi na itutuloy po natin ito dahil uh, pinag-iisipan po namin na magkaroon po ng pagpapatuloy o continuity. Bagamat umalis na po tayo sa poder ng law firm, ay uh, sinusubukan natin na maghanap muli ng additional na mga uh, representative. Kasi pag uh, kami po yung magre- mag, magsusumite muli ng uh, bagong complaint, baka, mo, baka po lalo tayong uh, masira at ma, kumbaga, yung kaso natin ay ma- ma-dismiss dahil sa mga kaso. So isang kaso lamang po yung pwede. So ang gagawin po natin ay uh, kakausapin natin ng abogado kung ang gagawin na lamang ay magdadagdag na lamang ng complainant at magsusumite ng kanilang uh, mga affidavit. Okay, so yun po yung balak po natin. At uh, magbibigay po tayo ng update sa mga susunod na, na araw. Okay, so yun po, no? Uh, personally, meron din po kaming itinalaga na magbibigay po ng update sa lahat. Okay, so pagpasensya nyo na po sapagkat para hindi po magulo yung usapan, para maiwasan po natin yung mga ano, uh, ibang mga, kumbaga nagke-create po ng mga kung ano-anong mga ingay pa sa halip na makipagtulungan. Tandaan po natin ang atin pong uh, stand sa puntong ito, mga kaibigan. Ang kalaban po natin ay New Seataoo Corporation. Hindi po natin kalaban dito ang bawat isang seller dahil ang bawat isang seller, naka-withdraw man o hindi, kumita man o hindi, nalugi man o hindi, ang kalaban po natin ay New Seataoo Corporation. Kaya magkaisa na po tayo. Samantalahin na po natin ang update, no, mula sa Department of Justice. Okay? So, ipagpatuloy po natin. Ayan. So, this is good news sapagkat hindi po natutulog ang uh, mga reklamo laban sa New Seataoo Corporation. So, kung matatandaan po ninyo, ay uh, isa tayo sa nagpunta nga po sa opisina ng S E C October six, twenty twenty-four. So, yun lamang mga kaibigan, and uh, good afternoon.